Narag balagon mga bulak.
Vlogger ka no?
Mo siya pag labo nimo ani mo sa loro ning kuan katong muduga man ni.
Oo.
Mo ni inumon. Wahon ka sa bukid.
Nakahinatag man na. Dili siya may nakakuha. Ang bulak gid ito palibot niya oh.
Gumamela silis.
Ang duha ani to akong gihatag sa akong amigo.
1 2 3 4 5 6 7
Kasi imong gitagaan.
7.
Ang katong si Bunoy. Gipusil siya.
Hala, gihatag gid niya.
Gumamela silis na kanang kuan. Sinag-araw.
Yara mag ako ang kargada sa gamay pa ko.
Yung mga kargada.
Kani oh.
Iya yapon sa Alpha Omega no.
Na.
Ang pamiga, amot lang og liog. <laughs>
Ang kinatyanay sa una naman to sa Alpha Omega.
Pero mo taklos ka na anong dili bugat sa imo lawas, walay mo sulod nga mga kanang imo mga elemento nga mga kuan.
Kuan.
Patong ana.
Imo mga gabay nimo.
Ug ana na mag nana sa nanay mga critical area imong anaan grabe bugata.
Awas mo awas nang kuan, ay lana nimo nga maawas.
Oh, gainit.
Init.
Init kay.
Ay, samot pa maka-clear skin na.
No kani og gamay pa ko ani. 13 pa kong edad ani.
Pagkadugayan ng kain.
Ginataksi na ko ni.
Ba?
Oh na, kalsada di Santa
Eh, cellphone
Uy, dili gid bot ang Ginoo nga mawala na sa iya ha.
Catalina naman.
Kay kato bang bagyong Ruping ba kabantay ka to?
Oh.
Ay naanod to among balay ato. Unya nga nang nakita na niya buo ra pod wala gid iyo nga naikulang.
Gi kuan guni sa kuan, kay
Di
Pati panyo naara.
depensa man guni. Ana pa kay mga panyo nga kuan, katong mga tawag ana.
ara. Oh. Tong puti og green.
Pangpurong sa ulo.
Oh.
Hoy, hulman gud unta to ni kuan ni kinana Gunoy.
Matoy ginagamit og oh.
Hulman unta ni Gunoy, abi nimo ako ni pakgang. Inggig ko og interesado ka ana magpagama lang ka dili kay imong hulamon ang iyaha kay iyaha na. Na.
Di basig di sa kasarang ba? Maglain niya ang utok noon.
Buang yan.
Ulin kay hulman gid niya.
<laughs> Okay.
Nya kay isulob na niya na naman ni kuan eh.
Oh.
Baklay kagang ka.
No, nama kay yamyamon ani pagsulob nimo.
Naambot lang.
Abuang na.
Di ay buang gana.
Na, sakto lagi pa ang ginapamilya nga mga panagat.
Pagkadugay.
Sa mga pulong niya po na sanong.
Ika dagay chan magkatulog ka chan no naa sa imong lawas ng imong mga kaniriminta.
Daghan kaayo lisod ni.
Papa nimo gitikbas na atong ihang itagsag gibinuangan na siya aperten dalian niya nakabakon dalagan. Kay abi dagway niya wa na putol ang <laughs> iyang lawas.
Muna iyang gisulob.
O ma na mo na iyang mga grapa.
Ini. O, pagmata niya, yung bantayan nga gitadtad na siya di ay.
Ah, mata nga ning lagubog gid ang iyang kan dughan.
Ah.
Ang tugo nga na sa katong karaan nga kuan, tong gitawag sa una nga katsa, katong X7 dili.
Ang dili libon nga lubi.
Dili welcome gyud.
Ah, lubi gud sa nga natural. Kay kato among lolo sa una kuan man X7 ang ngalan day ana sa
Gilanan nako.
Ay mao man to kun, mao man to nagkuan gid sa una.
una.
Kay kung kuan kanang isa ka
Humot be kay imong tambal.
Humot to.
student ba?
Ato kay mga kargada ni Lolo Usteng. Dapat ko nalabdan to na ako tong iyang baga niya nga ako sila nga ako abre ba.
Oh.
Terus na may ulo. <laughs> Na may ulo sulod klabira.
Ha? Uy, pistol. Unya? <laughs> Wala ka naingon nga muna unsa ni?
Wala ra kay pasagdaan na may sa una matom siyang balay.
Alo ka.
Nya, wala to siya nga dong ayaw panghilabot anang silong ha kay naay manghilabot diya. Ah, naa gud ay kay nami na day mamunal. Naay gabantay ba?
Lain na klase ni.
Libon.
Nako, na nako dito isa, nakapapa kay papa wala akong giuli.
Lain klase ni mga grapa.
Libon gyud nga lubi.
Pangkumbate japon na siya.
Na nako na dito.
Oo.
Na didto.
Ito yung inobra ni papa.
Kada isa ani lain-lain sila og kuan talim.
Wala akong gibalik papa.
Ah.
Wala pa man gikuha sa tagiya na nako dala.
No.
Kih, pati girematch na ko maayo kay
Dala.
Okay, sa mag-operasyon na sa bukid.
Pero
ligirana ya.
Di mataktak ba?
wala gabi, wala gabi.
Di gyud.
Unsa man ang inyong kuan operasyon sa bukid kanang walay atrasay, walay lingianay?
Sa blaringan. Kita mo ito gabi.
Ah, way bisag unsa uban.
Bisag mulingi ra ka. Ang uban ana walay atrasay kuno, dili ka pwede mulingi sa tubang.
Oo. Wala.
Oy.
Ah, sa ilaga ka, sa ilaga.
Oh. Ah, sa ilaga, amo na sa ilaga.
Sa kwan na.
Ah. Sa agi mo ko ana. Ah, wa na pati gyud pagkakuan.
Nara man gyapon ang kuan sinulat.
Ay, ope.
Kani klaro kayo.
Perte na ng kana, perte na ng halanga.
Klaro kayo ang kuan mga pulong oh.
Ah.
Di man gyapon na makita na ila suwiron.
Oo, ya kuan na sila. Yati ni.
Ito mga kaibigan, tuga nga mga pulong.
Oh.
Hindi na sa mga ingong mga kopya-kopya ran sa mga gikan sa mga mananambal.
Ah. Oh.
Mao gyud.
Lahi ang greenan lahi man ani wala may mga pulong.
Tuga na iha original tuga.
Sa greenan. Ila ni iboy. Lubi ra man og kuan. Puro ra man to lubi. Sa kapgo pa ni siya sa una.
Nara mo kay di makalapad og no.
Huguta eh.
Oy.
Grabe. Kuan.
Badbox na.
Itong mga kargada, mga antingeros,
Tigil.
Ay mo.
sinaunang kargada.
Kani.
Yung bagay nimo.
Pangkumbate na ano mo.
Oh, ning green na oh, tanawa.
Naay ka ba kan barinto sa ani
Huguta eh.
Grabe.
pero kan kanang
Dahil si Barintos, eh, laban eh, mutya. Eh, Barintos tanan.
oh.
Ah, pwede ni hugutan.
Laban mutya.